Parang ayaw niya talaga. Doon ka na, pasok, pasok. Ayun, yun, nag-break na. Parang ayaw yun. Yo, what's up guys? ExomaticTV here. For today's video, may apat tayo na i-rehouse. Ito yung magiging setup nila, water dish, hide, at saka yung substrate nila. Ayan. Ito sana guys yung gagamitin ko na water dish, pero naubusan tayo. Ayun, nag-DIY na lang tayo. Gumawa tayo. Ito, salad cup, kinat ko na lang. Ayan, ito yung mga i-rehouse natin. Kita nyo, napakadumi na ng ano nila enclosure. Una is Acanthoscurria geniculata. Next natin is itong Chaco Grammostola porcrepes. Next natin is ito, Brachypelma hamorii. At yung panghuli natin is Albopilosus Nicaragua curly hair. Yan yung i-rehouse natin ngayon, itong apat na to. Gagawa natin to ng bagong bahay. So ano pang hinintay natin? Let's go! Unahin natin tong ating Acanthoscurria geniculata. Yan, kita nyo guys, medyo malaki. One hand tayo ngayon kasi practice tayo na mag-video gamit lang ng isang kamay. Ayun, kunin ko lang yung ano ko, brush. Yan. Oh, yun, lumalaban. Yun. Yun, down na, mag-down ka na. Yan, pasok ka na sa bago mong bahay. Ayun, down ka na. Yun. Parang ayaw niya lumipat. Dito ka, medyo malaki dito. Ayan. Transfer ka na. Parang ayaw, wag mo akong pahirapan. Ayun. Transfer ka na. Baba na, baba. Ayun, gusto niya muna bumalik. Transfer ka na. Ayun. Diyan ka. Uy, nag-prick na ng urticating hair. Ayun, doon ka, doon ka. Diyan, pasok ka sa hide mo. Ayun. Ayan, kita nyo. Napakaganda. Simpleng setup lang. Yung substrate natin is coco fiber yan. Ayan, sana magustuhan mo yung bago mong bahay. Ayun. Takpan na natin to na maka-next tayo kasi may tatlo pa tayo na i-rehouse. Ayun.
Yan. Tabi muna natin to na maka-next tayo. Yan, ito yung next natin. Ito yung albo natin. Yan, i-rehouse natin. Parang kalmado lang. Ayun, nahulog yung ano niya. Yung water dish niya. Kalma ka lang. Ayun. Albopilosus Nicaragua curly hair na napakakalma. Doon, pasok ka na sa hide mo. Ayun. Yan, bagay na bagay. Actually guys, pangatlo na to. Yung pangalawa, hindi ko pala na-on yung video. So ayun, ito yung pangatlo natin. Takpan na natin to. Na maka-next na tayo agad. Ito yung next natin at yung panghuli is yung ating Brachypelma hamorii. Buksan na natin. Yan, parang magmolto kasi kita nyo yung abdomen. Napakaganda. Oh, ayun. Nahulog pa yung water dish niya. Ayun, pasok ka na. Pasok ka na dun. Parang ayaw niya man umalis sa bahay niya. Yun, lipat ka. Yun. Parang ayaw niya talaga. Doon ka na, pasok, pasok. Ayun, yun, nag-break na. Parang ay, ayun. Yun pala. Yan. Napakaganda. Nalipat na natin lahat. Ayun guys. Takpan na natin to. Nasaan na ba yung takip? Kunin na natin yung takip. Ayun. Tabi muna natin. Pakita ko sa inyo guys yung ano natin. Yung Chaco Golden Knee. Yan, pakita ko sa inyo. Pumasok na siya sa hide. Hindi ko na on yung video kanina nang nilipat ko to. Nilabas pa niya yung fangs niya kanina. Sayang, di natin nakita. Yun. So yun guys, maraming salamat pala sa walang sawang suporta sa channel natin. Yun, 2,000 na tayo subscriber as per this record to ExomaticTV out.